Magandang araw and welcome once again to another episode of Dear Chef Ave. Yan, ang lambing ko, di ba? <laughs> At ang ating episode for today is pinamagatang
Sus, wala pa nga yung question, pamagat na.
At ang nagpadala po ng question ay si, yes, hindi na tayo mag-letter sender, wala na mga ganong kalokohan. <laughs> Yung question po na kinoment niya ay ito. So, paano nga ba?
Yeah.
You know what? It's all a matter of explaining properly. Paano ka mag-explain ng properly? Halimbawa, no, sinabi niya na, o sige, ay, masyado mahal lang 7x4, hindi kaya ng budget ko. Kailangan ko yung budget meal lang. So, okay, pwede mo bang gawing 6x3? Tapos, gawin mo na lang 500 pesos. And that's okay. If you agree to it, that is okay. An agreement between you and your customer is always a good thing. Kailangan lang well explained and documented. So ako talaga, I have a cake contract. It's not really anything complicated. Nakalagay lang doon, may drawing ng cake or, an inspiration photo is there. And then, nakalagay lang doon, green yung frosting, ganito karami yung topper, di-deliver ng ganitong oras, papahiramin ko sila ng stand, ganyan. And then they sign it. Either digitally or live kung nagpupunta sila sa studio ko. Ngayon, tumawag siya. At sinabi niya nga, no, gusto niya mas maliit. Okay lang yun. What you say is, okay po, no? So, since ito na lang po yung babayaran ninyo, eto po ang magiging cake ninyo. 6x3 po siya. Tapos, instead po na tatlo yung aso sa ibabaw, dalawa na lang po. Pero maganda pa rin po ito. Pareho pa rin po ng flavor. And kung hindi naman po maraming bisita ninyo, this will be perfect for you. And now we go to the part na talagang napakahirap ipaliwanag gaano nga ba kalaki ang 6x3. For the love of me, hindi ko talaga maintindihan ba't hindi alam ng mga tao ang 6x3. I mean, I would understand a confusion about 6x3 kung rectangular yung cake, di ba? Pero since round cake ito, napaka-tsaka naman nung 3 inches lang yung diameter mo, tapos 6 inches yung height, di ba? Pero para walang confusion and again, para hindi kayo magkakaproblema with your customer, ako nagpapadala ako ng ganito. Siyempre, hindi ako nagpapadala ng measuring tape o ng metal tape. Nagpapadala po ako ng ganito. Yan. Para ipakita na ito po ang 6 inches from here to here. Huwag niyo pong sabihin diameter, circumference, radius. Hindi rin po naintindihan ng customers natin yan. So, <laughs> So, kailangan po, ganyan.
Ganyan.
Show them from here, yan, here to here is 6 inches. Diba? So, siguro naman, may ruler sila sa bahay. Alam nila, no? Ah, ganito pala kalapad yung cake ko. And then, from here to here, or just pakita nyo lang ganyan, this is how high or tall your cake will be. Pagka ganun kasi, pagka naka-picture with numbers, drawing-drawingan mo na yung ganyan, nagigets nila yan. Ay, naku, teka, medyo maliit yata yun. Can I order a bigger cake? Of course! Diba? Yan. So, para po mas... Kasi po, pag sinabi po ninyo, kasi laki po ng platito. Ha, may platito ganyan kalaki, may platito ganito kalaki, may platito rin na ganito kalaki. Dapat specific tayo. Use numbers. Mag-drawing ka kung kinakailangan. Ipakita mo, dalawang arrow ganyan sa gilid ng iyong drawing na bilog. Tapos nakalagay 6 inches. Tapos arrow uli, ganyan, dalawa. Sa patayo, nakalagay naman 4 inches. Para lang alam ni client kung gaano talaga kalaki yung cake na matatanggap niya. And quite honestly, you cannot blame a customer if they don't have an idea when you say 6 by 3. Kasi that is actually a way of describing that is familiar for us bakers. Pero sa mga customers natin, aminin ninyo, nung hindi pa kayo baker, pag sinabi sa inyo 6 by 3, nag-iisip muna kayo, ano kaya yung 6 by 3? Diba? So, wag po kayong mawawala ng patience na ipaliwanag sa inyong customer kasi napaka-importante po ng good relationship with your customer kasi pagka kayo ay naging magkasundo, automatic po. Pagka po na ipaliwanag ninyo ng maayos, ma-appreciate yan ng inyong customer and o-order sila uli sa inyo, lalo na kung masarap ang cake nyo. Pero kahit na napakaganda ng paliwanag mo, pero ang sagwa ng lasa ng cake mo, good luck to you. Ayan. At dahil dyan, nakasale po ang aming mga old classes, ang aming old baking classes for only 250 pesos. Pwede po kayo mag-message sa aming admins. Right here, just hit the send message button. Oh, and also, if you have questions or situations that you need help with, just comment it down below. And again, I will answer you to the best of my Miss Universe ability. Yon, so guys, kalma na ulit. Thank you so much for joining me in this episode of Dear Chef Ave. And of course, I do hope to see you in my next episodes of Dear Chef Ave. Huwag po kayo magsasawang manood at mag-support at magtanong. And this episode was brought to you by Sugar King Powdered Sugar.